Guys, tampok po sa video ito, isang fifteen years old special child P W D. Na muli natin guys, mabibigyan ito ng one hundred percent discount sa ating service haircut. Muli guys, isang grade two student na bibigyan natin ng one hundred percent discount guys sa ating service haircut. Tampok po sa video ito guys, ituturo po natin kung paano maging rich. Este one hundred percent discount sa ating service haircut. So libre na to mga kabarbers, wala na siyang bayad. one hundred pesos lang daw yung dala niyang pera, eh ang babayaran niya supposed to be is three hundred pesos. So guys, ibibigay ko na sa kanya yung one hundred percent discount bilang tulong sa... Hello guys! Good morning mga kabarbers! Kumusta po kayo dyan? Araw ng Lunes guys, wala po yatang pasok ngayon yung mga malapit sa House of the Representative guys, sa Kamara. Dahil ito yata eh gaganapin mamayang hapon ang suna ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. So may mga part siguro guys sa uh, <clears throat> malapit sa area na yon ang mga walang pasok dahil para hindi siguro magkaroon ng build up ang traffic dun sa area na yon. Anyway mga kabarbers, welcome to my YouTube channel, William Rago Vlog. Panibagong vlog, panibagong video guys, ang inyong matutunghayan. Bahagi po ito ng ating mission, ang patuloy po nating pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po guys sa mga estudyante, mga senior citizen at P W D. Guys, tampok po sa video ito, isang seventy-seven years old guys, na muli natin itatampok ang kwento ng buhay nito. Pero guys, sa uh, edad niya, hindi natin sisimulan to doon sa pagkabata niya. Isang faktor guys ang ating alamin dito ang naging trabaho niya ngayon. So, panoorin niyo mga kabarbers dahil ang kwento ng ating client is thirty-three years in service sa isang private company. So, ganun siya ka-loyal guys, no? Sa kanyang pamamasukan on that time. Kasi, kalain nyo eh, thirty-three years in service, eh, hanggang doon sa retirement niya. So, isang malaking factor naman guys para doon sa kanyang retirement, yung haba ng kanyang year in service. So, panoorin niyo mga kabarbers. At muli na naman po tayo guys, magsishare ng kwento ng ating mga client. At hindi po ito guys kwentong barbero uli ha, inuulit po natin ito. Ito po ay kwento guys ng ating mga client na isinishare sa atin. At ito naman po ay binabahagi natin sa ating mga viewers. Ganun lang po. So wag na natin patagalin to guys. Panoorin nyo ang video ito. Let's go, start na tayo.
Anong gupit po?
Barber shop.
Binata daw.
Ah, pa, pa barbers.
Barbers.
Yun ba yung may gano'n?
Hmm.
May patiti ano?
Dati mo na ako nagupitan eh.
Medyo pahahaguran to.
Oo, sabi ko nga kalbo ayaw niya ayaw niya, eh.
Okay, sem semi-crew cut. <laughs>
<laughs>
Wala.
Wala na, manipis na buhok eh.
Wala na, eh.
Wala tayong ikokrokat eh.
Wala na eh. Wala na eh. <laughs>
<laughs> Ano na lang ho natin.
Basta kortehan lang dito sa gilid na talaga.
Pa barbers na lang.
Barber's cut.
Medyo
Oo.
Oo.
paha, pahaguran natin yung gilid. Ano.
Oo, nipisan mo na lang.
Para, parang binata uli.
Yun, oo.
<laughs> Baka maka, baka makadali pa uli.
Binata na uli. Yun, oh.
<laughs>
Mm.
Pangatlong beses ka na rito sa'yo eh.
Mm. Eh, malakas pa kayo ah, seventy-seven.
Oo. Pwede pa.
<laughs> Yun ang maganda, yung mga ganyang ano,
<laughs>
Oo.
medyo,
Nagpapalakas pa yun.
<chuckles>
oo, pasigla ng isip.
<laughs>
Eh, si misis niyo po, anong edad na?
Wala na.
Wala na.
Apa, ah, na, byu, byudo na po
Maagang nawala ang mommy ko. sixty.
Oo.
kayo.
Oo, matagal na.
Oo. Kaya pwede na ako humanap ulit.
Oo naman.
<laughs>
Legal naman ho yun eh.
Kaya kailangan pag papoging gupit.
Ah, okay, okay. Sige po.
<laughs> Pangatlong beses ko na ito rito ngayon eh.
Hmm.
Hmm.
Hindi mo na matanda na no.
Hindi na po eh.
Hindi, tagal na yun, tagal na
Pangatlong beses na ito.
Eh, medyo matagal ng mga taon siguro na eh.
Oo.
Oo.
May taon na rin.
Anong edad lang ho namatay ang misis niya? Nawala.
Siguro.
Anong edad niya? Pero senior na ho siya nung...
Senior oh.
Ah,
sixty. sixty lang, tungtong niya ng sixty.
ganun na.
December siya sixty ta's February siya nawala.
So kung hindi sila nagkakalayo ng edad, matagal nang nawala.
Oo.
Hmm.
Kung uh, sabihin na natin kung ang edad nila ay halos magkadikit lang, matagal-tagal na rin.
twenty years na. Oo. Tagal na.
Tagal na rin. Kaya ang dalhin ako rito, naalala ko nung ako napagupit sa'yo dati noon. Dati na ako nakapagupit sa'yo noon.
Hmm.
Tagal na rin.
Pensyonado naman ho kayo.
Oo.
Ah, magaling. Maski papaano.
Mm, tagal niya
Oo.
Ah.
nagtrabaho sa Lucky Tex.
Ayun dito sa Eastern.
Hmm, dati, oo, sa
Oo.
Eastern nga ba yan?
Eastern, oo.
Eastern, Lucky Tex, oh.
Oh, Eastern Textile Mills.
Ah, parang ganun yung naririnig ko eh.
Ano 'yan, supervisor siya sa spinning.
Supervisor ako rin.
Aba eh, maganda.
Supervisor sa spinning area siya nun.
Kaya pagka mga may nag-a-apply doon, tatawag sa akin yung gwardiya. Sir, may mga aplikante sa ito, nag-a-apply.
Hmm.
<laughs> Tatawa, tatawagan ako ng gwardiya
Oo, kayo yung
Eastern, oo, Eastern yun dati.
eh.
is- isa sa kayo nun sa i-inform sa inyo kung paano.
Oo. Ah, oh, sige ka, ilan ba sila? Sasabihin naman ng gwardiya ko ilan. O sige, papasukin mo na, bigyan mo ng gate pass. Sabi ko. <laughs>
Hindi natagalan din po kayo dyan.
thirty-three.
Years?
Mm.
Sulit ano.
Oo.
Maganda-ganda kahit papaano.
Kasi dyan sa S M, meron din textile nung araw yun. Dati meron din yun.
O nga raw po, dyan sa may S M na yan. Ano din pala yan, mga ano rin ang tila.
Hmm.
Mga pabrika.
Mm.
Eh, saan ho bang ano nyo ngayon? Tirahan nyo, Marilao ba o dito sa may Kawayan?
Hmm? Marilao.
Marilao.
Ah.
Dun talaga siya.
Santa Rosa, Marilao.
Dito kami dati Meycauayan.
Dito kami dati.
Tas nung wala na siya
Hmm. Paano nagawi ho kayo rito?
Ako taga Meycauayan.
Ah, okay.
Eh, yung anak ko, nandun.
E di ilan po naging anak nyo? Kayo po, tay, ilan po naging anak nyo?
Ilan may tatlo, no?
Opo, tatlo lang
Na?
Si Jojo.
kami.
Tatlo lang.
Sino pa? Bukod sa
Si Gladys May.
Sino ba yun?
Nasa Japan.
Si ate nasa Japan, ako sila ako Gladys May, eh. <laughs> Sino yung isa?
Lorenzo, ah, hindi.
Jessie.
Lorenzo, bunso pala yun.
Eh, matalas pa yung ano, memorya ni tatay ah.
Eh, minsan naglo-lose na rin pagka ano, nakakalimutan, naalala niya.
Hmm.
Yung mga sabi niya nasa Japan yung isa niyang anak si Gladys May, eh, ako yun.
<laughs>
<laughs> Yung panganay namin ang nandun.
Hmm.
Nasa Japan.
Buong pamilya siya nakarating na ng Japan.
Siya?
Ako, isang taon ako rin.
Doon pa? Aba, kaya pala nakapagbakasyon ng Japan ah.
Nakarating na 'yan.
Mm.
Oo.
Kaso pagka nandun naman ako, wala, wala kami ng tigil ang kaalis, kaya kung saan saan pupunta. <laughs>
Ilang taon ng ano, mga ilang apo na nito ni tatay?
Ano na, tatlo, siyam, labing-isa.
Ba, sulit ano?
Tatlo sa panganay namin. Sa'kin, eh, sa'kin na marami, anim.
Ah.
<laughs> Anim sa'kin tsaka isang tatlo. Ah, dose pala.
Dose. Sa'kin ang kalahati.
Ah, sa'yo ang anim.
<laughs> Sa'kin ang anim.
Sulit.
<laughs>
<laughs>
Sa'kin ang anim.
thirty-three years din ako nagtrabaho, eh. Hanggang sa naging pensyonado.
Eh, mainam mo yun.
thirty-three years.
Malaking bagay din ho yun na sa maintenance nyo.
Mm.
Mm.
Totoo.
Yung akin yan, natigil eh.
Hindi ko na nahuhulugan yung isang taon mahigit.
Pero ano na, naka walong taon na ako eh, sa paghuhulog.
Ah. Eh, konti na lang
S S S.
Opo.
sayang, i-ano mo.
Hindi, tutuloy ko naman dahil singkwenta pa lang naman ako eh.
Hmm, mm.
Oo, pwede pa.
Pwede pa ho yun, ah.
Oh, pwede naman kahit tumuntong ka ng sixty years old na hindi pa tapos, basta lang ma-complete mo yung one hundred.
Pwede naman ituloy yun, oh, kahit na sixty na.
Oo.
Basta lalo't kung konti na lang ang kulang.
Oo, kaso nga lang oo, pero yung iba naman ang ginagawa pinu binabayaran nila.
Parang ayaw ata nila.
Ay, ayaw na?
Ayaw.
Kailangan
Ayaw na?
Yung ipupolipid mo, yung balance mo, para
i-ano Oo, para yung
Mm.
makumpleto ka.
halimbawa sixty ka na ipu-fully pay ah, ayaw na?
Hindi. Ayaw.
Ah.
Ayaw na nila.
Hanggang hulugan mo, hanggang matapos mo.
Oo, hanggang matapos.
Kung matapos mo, kung uh,
Dun ka pa lang.
Pensyonado ka.
abutin ka ng seventy, <laughs> saka, saka ka palang magpipensyon.
Pensyonado.
Ayaw na nila yung binibigla.
Mm, dati kasi pwede yun, eh.
Ayaw, ayaw na.
Ah, oh, dati, yung
'Pag nag-sixty ka, oh, ganun ang kulang ko babayaran ko ng buo.
ipupulipid mo yung
Oo.
Balance.
Ayaw na?
tama, opo, yung balance.
Hmm. Eh, konti ka na lang pala, eight years ka na nagbabayad?
Hindi na, hindi na raw, hindi na raw pwede. Mm.
Ay konti na lang.
Ano na ako eh, magna ninety months, di ba one hundred twenty yan?
Hmm. Oo, hmm, naku matagal pa.
Hmm.
Ano lang ako, wala pa ata akong two years, eh.
Ay, matagal pa yun.
Tagal pa, pero sabi ko nga sisimulan ko uli, eh, bago ako mag-sixty kaya pa yun.
Oo.
Ako, hmm.
Napapalya, hindi ako sunod-sunod, eh, babayad, hindi, bayad, hindi.
Gano'n naman kasi dahil
Minsan hawak mo yung pera, eh, tsaka isa-isang buwan na lang <chuckles> Kaya nga.
siyempre may pag ibang paggagamitan. Ganun talaga eh. Hindi mo ma-maintain yung iba kasi po sa company dahil kung saan aawasin sa'yo.
Mm, eh, 'di talaga. Oo.
Oo.
No choice ka talagang ano.
Oo.
Pag sa pag sahod mo dun na iawas sa'yo.
Opo.
Eh, 'pag hawak mo na pera may ipon.
Pag mga individual, mga voluntary, naku
Ayaw nila.
Hirap.
eh.
<chuckles>
Kahit ako ganun, dahil ano ako, self-employed ano.
Oo.
Oo.
Ako ganun. Dati maayos ang hulog ko, buwan-buwan.
Kaya nga, eh, kahit ako rin, eh.
Malaki kasi ang hulog ko, two three ang isang buwan.
Hmm. Eh, ako dun ako sa five hundred.
Ako'y thirty-three years ang trabaho, eh.
Ay malaki.
Malaki, two thousand three hundred ang monthly ko eh, ang hulog ko.
Oo. Oo, eh, mapapakinabangan mo naman talaga yun 'pag ano.
Kaya gusto ko makumpleto.
Oo, sayang dalawang taon na lang.
Oh, malapit na naman.
Kaya na 'yan kahit paano-ano ka na dahil matagal pa naman, eh.
Kaya kahit medyo pasulpot-sulpot lang hulog mo
Oo.
<laughs>
dun eh. Da, parang twenty-four months na lang nabubuuin, mahigit eh.
Ilang mm.
Mm.
Oo, kahit pa ganon-ganon na lang.
Gano'n na lang, sabi ko kaya Sabi ko, kayang-kaya ko na kako yan makumpleto.
Eh, oo. Mm. Kahit makumpleto mo na pwede mo pa rin ituloy naman yun, eh, halimbawa nakatulong maliit.
Pwede rin, no? Mas mainam.
Mas malaki 'no?
Tuloy-tuloy lang ah, para mas maganda yung ano mo nun.
Monthly mo pagka senior ka na.
Yung, ma yung magiging pension.
Oo.
Mm.
Ako may six thousand ano.
Hmm.
Ang pension niyo po,
Oo.
Kulang pito, six eight, tagal pa yun.
eh, nung ano pa yon, nagkataon pa yun na mababa pa ang ano nun,
Oo, mababa pa
Mm.
ang premium ano.
<chuckles> premyo, oo.
Magkano lang din nun.
Kasi yung thirty-three years na yan, kung medyo sa ngayon na ganun kahaba tapos malaki, ay nako eh, malamang niya mga fifteen mil pataas.
Yung ngayon ano? Naku. Napakalaki nun. Monthly 'no?
Oo, pagka ganun kahabang year of, year of contribution.
Oo. Ano ko nakukuha niya six eight.
Maganda na.
Mm, eh, kaya nga kumbaga magkano lang kontribusyon nun.
Oo, oo. Baka wala pa nga atang three hundred nung araw yon.
Kaya Wala pa.
Oo, wala pa, wala pa, wala pa.
Ano po? Wala pa po ano. Oo.
fifty ata dati nun.
Kaya lang lumaki yun dahil doon sa haba ng contribution niya.
Ayun.
Contribution, oo.
Parang natatandaan ko nagbabayad ka dati ng fifty pesos lang ata nun.
Oo, mga ganun lang.
<laughs> Kaya malaki na rin kahit papaano.
Eh, sulit na rin dahil seventy-seven na kayo.
Mm.
Ilang taon na rin yung pinakikinabangan, ano po?
Kaya nga.
Oo. Pero never nangutang 'yan. Never nag-loan.
Oh, galing ano.
Neto naglo-loan kami sa ano, sa labas, sabi ko bakit hindi sa S S.
Nahirapan din kasi dyan mag ano, ewan.
Yun nga, hirap, eh.
Ako, hirap ako dyan mag-loan.
Kaya yung iba sa labas na lang kasi 'pag pumirma ka na ayan na.
Hmm. Ang dami kasing ano, chichibureche.
Chichirya, oo.
Kaya nga, eh.
Ang dami. Eh, nung pandemic nga na kailangan ko eh.
Ay, o ay madali daw nun, ah.
Hindi ako makapag ano dyan, hindi, eh, siyempre puro online, di ba?
Ang hirap ipasok 'no?
Yung pera pumasok, kung nga, nag-report na ako sa opisina, ito daw yung gawin, ito yung gawin.
Hmm.
Magda, mag-deposit ka sa ano, sa bangko, tapos yung resibo, yun ang gamitin mo na i-attach doon sa hinihingi requirements.
Mm.
Requirements, oo.
Wala din?
Wala pa rin.
Napakahirap nga, eh.
Okay, ano ko, isasubmit ko. Mag-antay ako after three days. Pag <laughs> dating ng three days, deny.
Oh.
Sabi ko, ano ba yan? Pera mo na. Sabi ko nga, pinapahirapan ka pa.
Kaya nga, eh. Ang hirap pang makipag-usap sa online.
Oo. Ang naka-attach doon na maloloan ko, thirty-three thousand yung first loan ko.
Hmm.
Eh kasi, mahigit one hundred thousand na yung pera kong naihulog eh.
Mm.
Sabi ko, yan, yan lang ka ako maka inilolon ko, utangin ko pa, hindi ko pa, ano, pinapahirapan pa kako ako.
Hindi. Ang hirap sa ganyan kasi.
Totoo lang.
Kaya yung minsan yung
Kaya yung iba pumapalo na lang sa labas, yung financing
mm,
Mm.
ano.
mas ano sila, mas komportable na doon sa labas dahil mabilis.
Oo, kasi pirma ka lang, ayan na, ang bilis, pera kaagad.
Nagkausap lang kayo, iwanan lang,
Oo.
Yeah.
nakahiram ka na.
Nakahiram ka na.
Doon eh, ang daming mga pasikot-sikot na pahirap na tapos
<laughs>
Minsan ayun na, mali pala.
eh, tapos hindi ka pa mapa ano, hindi ka pa maaprobahan.
<chuckles> Kaya <laughs> Hindi ka nakakuha nung ano, nung sa S mga nagbabayad ng S S ng yung ayuda?
Hindi, kasi ang karamihan ng ano, mga company yun eh.
Company lang, ay hindi
Oo.
Sa company na ano,
kasama yung mga ano?
Mm.
company na nagbabayad.
Yung nung ano, S A P.
Eight thousand, mm.
Mm. Puro company yung yun. May mga empl- may
Ah.
Yeah.
mga boss, may mga employer.
Yeah.
Yun yung mga nakakakuha doon. Ah, sila yung inaalaw. Hindi hindi yung mga volunteer
Sa'min Voluntary.
Ah, vo- voluntary.
at saka yung self-employed. Ganon.
Kapitbahay namin nakakuha sa S S, nakakuha din ng ayuda sa ano, sa ta sa ano, yung six five.
Ay, iba naman doon. Iba naman doon. Sabi nga ng mga bata, maduga eh.
Yeah.
Oo, nakakuha siya, mag-asawa sila, eh, mag
Ako, nung time na yun, hindi ako kumuha sa barangay.
Hmm, oo.
Hindi ko kinuha yung six five.
Bakit?
Kasi sabi ko, yung kakong six five na yan, hindi ko na kako kukunin yun para mapunta na lang doon sa nangangailangan.
Hmm. Oo.
Mali pala. Ang sabi ng mga nakakaintindi, dapat pre, kinuha mo ika.
Oo.
Ngayon, kung mayroong mapagbibigyan, di doon mo itulong, itulong mo.
Ikaw mismo magbigay.
Oo.
Oo, say oo, tama yun.
Sigurado kang makakarating doon sa gusto mong tulungan. Akala mo ba yung ano na yun, kung sino magpapasasay ka doon? Yung mga humahawak.
Sila na, yun na, kasi naka-release ka na, eh, kumbaga may pangalan ka na, eh.
Oo, eh gaano lang naman pikiin yung number mo, ay yung pirma mo dahil wala namang magko-complain.
Mm, pirma. Wala, hindi naman che-checkin na sa taas yun.
Pwede absuelto na ika sa kanila yon.
Ay, sinabi mo.
Sabi ko ganun pala yon.
Oo, 'di at least yung six five mo kung binili mo ng dalawang six five kung binili mo ng bigas at pinamigay mo.
Eh di ba dalawang ano yun, dalawang six five? Hindi, namili nga ako ng bigas dun sa Pure Gold, yung mayroon mga tingi-tingi tig isang kilo, di ba?
Mm. Oo.
Eh kahit papaano kasi, nung pagsara ng pandemic, medyo nakakaluwag-luwag pa.
Oo.
Ngayon na lang humigpit.
<laughs>
<laughs>
Totoo naman. Ay, sabi ko bakit nung bakit nung pandemic namamalengke ka dalawa, tatlong beses, ngayon hindi ka
Napakahirap pa ngayon eh.
Oo.
makapamalengke.
Ngayon lang humigpit yung
Kaya
Sabi ko, "Bakit
pangangailangan.
nga eh.
Grabe.
gano'n?" Walang trabaho asawa ko pero nakakapama <laughs>
Grabe, grabe, grabe ang hirap ng buhay ngayon.
<laughs>
Sige po, okay na po.
Nakakapamalengke, okey na da.
Sige na.
Ha?
<chuckles> Magkano kuya?
Makaka,
Bigyan mo lang fifty.
Sure ka?
Mm-mm. May
Paano ba i-aano yan, la-like and ano mo?
ito, ito. Ano mo sa ano?
William Rago.
William Rago Vlog.
Hmm, na lang kita William, oo.
Nasa YouTube. Ah.
makaka,
Rago pala.
Mm.
Sige na da.
makakadali pa ba?
Opo!
<laughs>
<laughs> Sige po.
<laughs> Ah, thank you.
Okay, sige.
Sige, thank you. Ah, salamat.
Okay, ingat po kayo.